Magandang hapon. Pakain po nila ngayon ay mulberry. Ayan po, dahon po ng mulberry. Social sila ngayon. Mulberry pang kinakain. Ayan po. Ayan. Dahon po ng mulberry. Hindi po karamihan ng mulberry ngayon kasi bago pa lang. Hindi pa masyadong makapal ang dahon. Kaya, ayan, saglit lang sa kanila. Laging kagulo. Ito ang ating mulberry. Medyo ano po ang dahon niya, parang kahawig ng ano, parang saluyot lang. Ito po yung mga sanga na prune ko para mamunga uli. Hindi po karamihan yan kasi hindi sabay-sabay yung mga mulberry na na-prune. Ayan. Saglit lang po sa kanila. Tangkay na natira. Ayan. Paborito nila yan. Mulberry. Ang legumes na superfood. Mulberry. Sa kabila, kagulo. Pag nandito sa labas tong mga buli, yan, kagulo. Mulberry, masarap rin po yan. Yung bunga pwedeng makain ng mga para sa mga tao. At ang mga naipupro na dahon ay para sa mga alaga nating goaty. Pwede rin pong gawing tsaa yan, yung mulberry na yan. Subukan nyo rin po ang tsaa na mulberry. Maganda po yan. Sa mga health conscious na manonood, subukan nyo po ang mulberry tea.
Kagulo po rito pagka ganyan. Saglit lang sa kanila yan. At ito na po yung ating pangmalakasang pagkain. Yan. Dahon ng gmelina para sa masisibang goaty. Ayan o. Yan po ang kanila. Third batch na po yan pakain. Yung hapon na to, third batch na po. Gmelina po. Hmm. Ayan. Kalalagay lang po niyan kaya makakapal pa. Ganyan po kalalaki ang dahon ng gmelina. Walang wala po yung dahon ng mulberry. Sa laki ng dahon. Kaya po ako yung nagtatanim nito sa tabing bakod. Pag makapal na, sinasakati ko po yan. Malaking puno po ito. At mabilis yumabong. At saka malalaki po ang dahon niya. Kaya marami makakain ng ating alaga. Hmm, madaling mabubusog yan kasi malalaki ang dahon. Yan na po ang ating pangmalakasang gmelina para sa ating mga alagang goaty. Hmm, yan po. Hugis puso po ang dahon niya. Yan po ay paborito rin ng ating alagang goaty. Halos lahat naman po yata ng dahon kinakain ng mga alaga ko. Hmm. Hmm. Talagang ano sila ngayon. Si baby, sinisingit-singit pa oh. Yan po, walang tigil sa paglapang ang ating mga alaga. Oh. Nakita niyo po yan, ganadong ganado ang ating mga alaga. Napakabusog talaga.
Yan po, one to sawa ang ating mga alaga. Oh. Yan po, sa dulo si Barako, si Pogi na nagtatago. Pogi! Hmm, dito, meron pa rin. Hindi pa rin nauubos. Yan, sila. Si Baby, oh. Sila nasa loob. Ang inain. Nakadungo sa bintana. Ang malapit na mga anak na si Baby. More than a week na lang po, mga anak na yan. Si Puti, medyo lumalaki-laki na rin ang tiyan, no? August yan. Ganda na itong si Barako Junior, malaki na. Si Pogi. Ang poging si Tisoy. Tisoy. Hmm, Hanggang dito na lang po muli. At maraming salamat sa panonood. Bye!